Okay, isang mapagpalang araw sa ating lahat. At uh, ang oras natin ay hindi ko alam kung mga alas nuwebe na ng umaga dito sa Vancouver, Canada, B C, British Columbia. So okay, gusto ko lang magbahagi sa inyo ng mga ilang katotohanan tungkol sa ano nga ba ang buhay dito sa Canada. Ano ang mga dapat gawin, ano ang mga bagay na dapat nating paghandaan kapag nandito na tayo sa Canada. Kasi uh, marami ang nangangarap na makapunta rito sa Canada, no? Kahit naman sino, pag narinig mo yung salitang Canada, wow, no? Iba yung pakiramdam ng tao, no? Yung mga nagnanais na makapunta rito na kagaya ko. At uh, gusto ko pong ibahagi sa inyo kung ano yung mga naranasan ko dito sa Canada, na sana ay magbigay sa inyo ng uh, malaking hamon upang mapaghandaan po ninyo ang mga bagay na kailangan ninyong gawin bilang isang O F W, bilang isang uh, nag-a-abroad dito sa Canada. At ang bagay na ito po ay hindi nangyari kailanman sa akin sa Saudi Arabia. Nagtrabaho ako doon ng uh, ten years, eight years sa Jeddah at two years naman sa Riyadh, sa Al-Kharj. So, hindi ko maintindihan, no, sa buhay ko kung bakit dito pa nangyari sa Canada, no, yung mga bagay na gusto kong ibahagi sa inyo. Alam po ba ninyo, twenty nineteen nang dumating kami rito na apat kong kasama, no? Hindi ko na mention yung mga pangalan nila, no? Apat po kami dumating dito as a, bilang mga truck driver sa isang kumpanya dyan sa Ontario, no po? At uh, ang talagang destinasyon namin ay sa Quebec. Sa, Ke- uh, sa Quebec talaga ang destinasyon namin, pero lumipas ang mga eight months to nine months, no, nag-iba yung ano namin, nilipat kami ng Ontario. So doon kami nakaki- doon kami uh, nakakita ng kumpanya na nagbigay sa amin ng L M I A. So twenty nineteen November, nag-arrive kami ng uh, Toronto Airport, sa Pearson ba 'yon? O Pearson Airport. So alam po ba ninyo, uh, twenty nineteen November five, nag-arrive kami ng Toronto. So ilang buwan lang, no? November, December, January, February, March. Nung March po na yon, alam po ba ninyo na COVID? Doon yung tinatawag na nag-spread na yung coronavirus, di ba? Napakalala po. So mula nung twenty twenty hanggang twenty, bago mag twenty twenty-two, ang hirap po dahil nagkaroon po ng pandemic. No po, dalawang taon po na talagang uh, hirap kami sa pagkuha ng lisensya, sa schedule, sa mga, kasi ang hirap po talaga nung mga time na yon na mga pandemic. Pero alam po ba ninyo na yung, yung mga time na yon, siyempre twenty nineteen, ang ang work ang mga work permit po ng mga kasama ko, alam po ba ninyo nung pumunta kami rito, ang sa kanila twenty-four months, ang akin eighteen months lang. Kaya ang laki po, sayang po yung six months na inano sa akin ng uh, uh, immigration. Hindi ko na lang na ano yun, nung paglabas na lang kasi namin dahil first time natin, siyempre ano natin. Pero tumawag naman ako dun sa consultant namin, sabi niya wala namang problema yan, sabi niya pwede namang i-renew. So yun, hindi ako nag-alala. Yung mga kasama ko twenty-four months, ako eighteen months lang yung akin kasi dapat pare-parehas kami dahil pare-parehas lang kami nag-arrive. No, so yun nga. So nag-start kami ng trabaho sa aming kumpanya, hindi kami bilang mga truck driver. Ang trabaho namin dahil pandemic po, no, dahil hindi kami makakuha ng lisensya, dahil hindi kami makakuha ng mga appointment. Ang trabaho po namin ay mag-repack ng mga kamatis, ng pipino, ng bell pepper. Yan ang trabaho namin sa loob ng dalawang uh, sa loob ng uh, dalawang taon. Yun ang naging trabaho namin. Pero ang problema po kasi nangyari sa akin nung uh, dahil eighteen months lang yung uh, eighteen months lang yung akin, uh, twenty twenty-one month of June kinuha po yung work permit ko. No, ire-renew daw po nila ng company. So yung binigay ko, and then uh, may sinu, uh, may pinirmahan akong sulat talagang ire-renew nila. And then uh, syempre dahil first time natin, wala tayong masyadong kakilala. Tapos yung mga sa kasama ko, October pa lang kinuha na yung mga work permit nila. So kinuha na yung mga work permit nila, yung akin sinasabi nila process. No, kinuha yung mga work permit nila para i-renew. Yung akin process. Lagi kong tinatanong yan sa consult uh, dun sa ano namin sa H R. So yun, process process. So dumating po ang uh, twenty twenty-two. twenty twenty-two ng March. Wala pa rin yung aking work permit. So siyempre dahil ako, <clears throat> una, yung tiwala ko sa kanila, yung tiwala ko sa company dahil ganun na lang yung ano nila sa amin, pagpapakita nila ng, siyempre hindi naman tayo inabuso. So wala rin naman tayong ginawang masama sa kumpanya. No, hindi naman tayo nagnakaw dahil unang-una hindi tayo natatakot sa tao, natatakot tayo sa Panginoon. Yan ang kagandahan ng may pagkatakot ka sa Panginoon dahil no, no, ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan. Matututo tayo na hindi gumawa ng masama kapag alam natin na may takot tayo sa Panginoon. So yun nga, no, alam po ba ninyo nung March, uh, March nine, twenty twenty-two, pinatawag po kaming tatlo. Tatlo naman kasama ko. Yung isa kasi nakakuha ng lisensya yon, kaya hindi siya pinatawag. Pero yun nga, bago siya nakapag-drive, eight months yata, seven months bago pag nakapag-drive. Pero kaming tatlo, nung March twenty twenty-two, uh, March twenty twenty-two nga, nine yun eh, alam ko nine. Uh, pinatawag kami ng opisina, isesend na daw nila kami sa Pilipinas, papauwi na po kami. So, siyempre magugulat ka, no, dahil alam mo yung mga text message, sa email, sa text message, no, uh, ano, uh, Alam, iba po ang naging naramdaman ko. Talagang gusto kong umiyak, no? Gusto kong, siyempre, ano ako eh. Biruin nyo, sabi nila in, is in process na yung mga L M I A namin, work permit namin. Pero alam po ba ninyo ang nangyari? Papauwiin na po kami ng Pilipinas. At the time, yung oras na yon, yung isang linggo na yon, bibili daw nila kami ng ticket. So, anong gagawin namin? Siyempre, may mga anak tayo, may mga pamilya tayo. Anong gagawin natin? Di ba? So, alam po ba ninyo, nag-decide kami ng mga kaibigan ko at tinawagan ko na yung mga kakilala ko na maaaring makatulong sa akin. Dahil wala naman tayong masyadong kilala eh. Yung mga kasama natin sa trabaho, mga Pilipino, mga Pilipina, eh, hindi naman rin sila masya, wala rin silang mga idea tungkol sa mga ganyang bagay. Pero alam po ba ninyo na yun, papauwi na nga po kami ng Pilipinas. So ang ginawa namin, so may nakilala kami na may nakilala kami na isang kaibigan na sabi niya, umalis na kayo dyan, pumunta na kayo ng Quebec. So pinapunta kami ng Quebec, kaya umalis po kami ng gabing yon. Dahil siyempre ayaw namin mapauwi dahil wala naman kami ginawang masama, bakit hindi nila ni-renew ang aming mga work permit? So malaking ano na po yun, no? So yung akin, bali yung akin, pati yung uh, ninety days na, kasi yung mga work permit, may tinatawag na ninety days extension. Di ba? Halimbawa, expired ngayong buwan na to, uh, ngayong February o March, no? Ngayong February, ma-expired siya. So meron pa siyang extension na ninety days, three months. March, April, May, June. So meron pa siyang three months, no, para i-renew mo. Ngayon, ang nangyari yung sa akin, lampas na. Kasi July eh. July, August, September, October, November, December twenty twenty-one. So anim na yon. So dagdagan mo pa ng tatlo hanggang March. So nine months, nawala na ako ng status. So kaya hirap na hirap po. Hirap na hirap na talaga yung mga, lahat ng mga nakakausap ko, lahat ng mga nag-ayos na mga dokumento ko dyan sa Quebec, sabi nila wala nang pag-asa to kuya. Ang gagawin mo na lang ay umuwi ka na lang. Yun ang sinasabi nila sa akin, umuwi ka na lang at mag-apply ka na lang ulit. No? Pero hindi po ako umuwi. Siyempre, alam nyo, uh, masakit para sa akin yung ginawa ng company dahil talagang hindi ko talaga matanggap yung bagay na yon dahil uh, maayos naman yung usapan namin na, no, maayos yung pakikitungo ko sa kanila, no, pakikitungo nila sa akin, no, siyempre yung tiwala ko at yung kumpiyansa ko na talagang ire-renew nila yung aking uh, uh, work permit, pero hindi po nangyari yon. So nawala na ako ng status. Nagtrabaho kami dyan sa Quebec ng uh, Siguro mga six months o five months, pero bumalik din po ako ng Ontario. Kasi nga sabi ng tumutulong sa amin doon, wala nang pag-asa yon. Pero yung mga kasama ko may pag-asa pa kasi habol pa sila ng ninety days. So sila, sa biyaya ng Panginoon, naayos naman po sila yung dalawa. Nakakuha sila ng work permit doon sa Quebec na pinagtrabaho namin ng landscaping, pero ako wala na. Talaga nagpagala-gala na lang po ako. Tinatawag na T N T. Yung naging T N T po ako ng Canada. Naging, uh, nawalan ako ng status dahil sa kagagawa ng aming kumpanya. Alam po ba ninyo, uh, mula noon talagang wala na. May nakilala akong lawyer, no, uh, tinulungan ako ng mga kaibigan ko na i-apply ako ng T R P, no, yung temporary residence permit, no, yung temporary, yung T R P yata yun, yun. In-apply na pero naghintay po ako ng eight months. Alam po ba no, yung, yung eight months na yun, wala akong trabaho. Ang trabaho ko lamang ay magtapon ng basura, no, magputol ng mga kahoy. Pinasok ko na kung ano yung kahit hindi ko trabaho, ginawa ko alang-alang sa pamilya ko. Siyempre, may pamilya tayo, no. Uh, yan, nagpulot din ako ng basura, <laughs> nagtapon ako ng basura, no, sa Ontario po yun, sa Leamington. So, ganun ang nangyari sa akin, nawalan ako ng status. And then, nang dumating yung paper ko, nang dumating yung papers ko, uh, galing sa gobyerno na hindi po na-approve, na-refuse ako. Ang sakit, no? Na-refuse ka, na wala kang ginawa kasi ang ano nila, overstay na ako. Dahil wala na nga akong status eh, wala na akong ano talaga. So, napakahirap po. Kaya, uh, ini-encourage ko kayo na yung mga baguhan dito sa Canada, sikapin po ninyo na huwag kayong mawala ng status. Dahil ang pinagdaanan ko po ay ma- maaaring mapagdaanan ninyo. Dadaan kayo sa butas ng karayom na aking napagdaanan. Napakahirap mawala ng status talaga. Two years akong walang status. Patago-tago ako. No po. Hanggang sa dumating yung time na may nakilala ako, may kilala ko na. Si, may isa akong kaibigan dyan sa Quebec at uh, mayroon siyang kilala. Mayroon siyang kilala na nakilala niya sa TikTok. Isang truck driver na ang kumpanya nila ay mayroong Lamia. Pero wala po akong status. Pero yung time na yon, dahil uh, talagang pinakiusap ako ng taong ito, ng kaibigan na ito na nakilala ng aking kaibigan, na alam po ba ninyo, nabigyan po ako ng Lamia.
Nung ma-refuse ako. Pero yun nga, nang mabigyan ako ng LMIA, wala akong status. Kaya sabi niya, kailangan ka nang pumunta ng uh, Vancouver. Uh, kasi yung pangalan mo na ilagay na doon sa LMIA. So, hindi po ako nagdalawang isip, no? Hindi ako nagdalawang isip na pumunta ng Vancouver, B C. Dala ko po yung sasakyan ko na si Timothy, yung kulay pula. So, pumunta po ako rito sa Vancouver, B C, na kasama ko po ang aking uh, sasakyan. Alam po ba ninyo, napakahirap. Dahil uh, tumakbo ako ng limang araw bago ako makarating dito. O anim na araw bago ako makarating dito sa Vancouver. Dahil siyempre hindi ko kabisado ang kalsada dahil hindi naman tayo nakapag-drive sa around Canada. Dahil ang trabaho natin ay magbalot ng kamatis at pipino. Ano? So, ang hirap po. Uh, yun nga, uh, nang dumating ako rito at uh, nakilala ko itong kumpanya, nakilala ko si Buddy ng personal. Yan, si Buds. No, si mention ko na si R G B ten na si Buds Rico Rico, <laughs> yan, si Buds Rico Campomanes, sila yung magkaibigan talaga. At ako'y pinakilala lamang. At si R G B ten, si Buds Jack, no, R G B ten, Vlogger Transport, siya po ang naging daan upang makarating ako dito sa Vancouver. Na, na tumulong sa akin at nagtiyaga po at uh, sa akin upang uh, siyempre uh, alam niya na ganun ang sitwasyon ko at salamat sa kanya dahil napakiusapan niya yung employer. Kaya nga nang dumating ako rito, October twenty twenty-two, uh, dumating ako rito sa Vancouver at nakilala ko yung employer at siguro mga two months nang kunin nila yung mga dokumento ko, alam po ba ninyo wala akong status. Na-discourage yung employer, sabi niya sa akin, sinungaling daw ako. <laughs> No, liar daw po ako. So, wala po akong magawa. Dahil sinabi ko nga, um, sorry po kung uh, sa ganung bagay hindi ko nasabi sa inyo, ang alam ko, alam nyo na. So, yun lang ang ano. Pero napakabait po ng Panginoon. Dahil yung dahil sa sa three months na pag-stay ko sa kanila at yung mga bagay na tiniis ko, yung mga bagay na ipinakita ko kung sino talaga ako. Dahil ako siyempre ay isang lingkod ng Diyos at may takot tayo sa Panginoon at ginawa natin kung ano yung dapat natin gawin at magawa pa bilang isang uh, Pilipino. Bilang siyempre kailangan makipagkaibigan tayo. Kailangan gawin natin kung ano yung bagay na, na po. Yun nga, uh, sabi ng employer kong babae, sabi niya dahil sa siyempre siguro tinats, uh, yung puso nila eh hinipo na rin ng Panginoon. Dahil uh, sabi ng amo kong babae na Uh, forget that, sabi niya, kalimutan mo na yung nakaraan mo, harapin natin ang ngayon. Kung ano ang dapat natin gawin upang uh, maging legal ka dito sa Vancouver. So yun po, uh, napakasaya ko po nang sabihin, siyempre, bilang uh, tao, no, hindi natin maiwasan yung maiyak tayo. Yung sabihin nila sa iyo na gano'n, eh, yung time na yon pwede nila akong palayasin eh. Pwede nila akong paalisin at damay pa si Buddy, no, siyempre. Dahil uh, siyempre si Bud sa naki, nakiusap sa employer ko na ganyan, ganyan. So, uh, so yun nga, yung ipinakita natin sa biyaya lamang ng Panginoon, kaya po nangyari ang bagay na yon. So alam po ba ninyo, habang nandito ako sa amo ko, at salamat sa kanila, papasalamat ako sa habang nakatira ako sa kanila, nag-apply ulit sila ng uh, T R P ko. Nag-request ulit sila. Kumbaga, re-apply. Nag-re-apply sila ng uh, T R P ko. Dahil yun nga, walang-wala na po talaga akong status. Overstay na ako ng uh, ano pa no, na siguro mga one year na. One year na. So, nang mag-apply po sila ulit, kasama po ng lawyer uh, na Pilipino, in-apply po nila ako ng T R P yata yun, T R P, Temporary Residence Permit, temporary, para makapag-stay ako habang pinaprocess. At alam po ba ninyo, naghantay ako ng uh, eight months. eight months na naman ang paghahantay ko habang nagtatrabaho lang ako dito sa loob ng bahay ng amo ko, linis-linis, tapon ng basura, sabi ko ano yung magawa natin. Wala tayong status eh. Hindi tayo pwedeng magtrabaho sa labas. Bawal. Baka mahuli tayo. So dumating po yung time na uh, nawalan na talaga ako ng uh, yun, yung eight months habang nag-aantay ako. Alam po ba ninyo na yun na yung ano ko, kasi iniisip ko na baka palayasin nila ako, paalisin nila ako anytime kasi wala nga akong status. Siyempre nawalan sila ng gana sa akin dahil yun nga, nalaman nila na nawala pala akong status kasi i-apply sana nila ako ng U S visa at ng ano. Pero alam po ba ninyo, yung eight months na yon, surrender na talaga ako. May time na, yun nga, kinausap ko si Buddy, may time na talagang gusto ko nang umalis dahil wala, baka wala nang mangyari. Ang nasa isip ko noon, ang nasa mind ko, magtrabaho na lang ako sa labas, kahit anong trabaho, basta para sa pamilya ko, kahit legal. Wala na kasi akong magawa eh, no choice na kasi ako. Kung uuwi man ako, wala naman akong pamasahe, napakamahal ng pamasahe, paano ako uuwi? At pag umuwi ako, baka i-deport nila ako, di ba? Hindi na ako makakabalik dito sa Canada dahil itong Canada na pangarap ko pa, no? Pangarap ko na madala ko rin ng pamilya ko rito. Pero yun nga po ang hirap talaga na yun ang nangyari sa akin. So yung eight months na po yun, dumating po yung reply ng gob- ng gobyerno. Dumating yung reply ng gobyerno sa akin. At uh, yun nga, yung reply nila, na-deny naman po ako.
Na-deny po ako at uh, sinabi ng gobyerno na kailangan umuwi na ako. Umuwi po ako. Kung hindi, ipo-force nila akong kukunin dito sa bahay ng employer kasi alam na nila yung address. Ipo-force nila akong kunin at uh, ide-deport nila ako. So, alam po ba ninyo, hindi pinahintulot yun ng Panginoon at ng employer ko. Nang malaman nila yon, si Buds, R G B ten, kinabukasan, bumili po siya ng ticket. At uh, kasama ng amo ko, nag-usap sila. Bibilhan ako ng ticket para umuwi ng Pilipinas pansamantala. Kasi nga, kung hindi sila bibili at ng kinabukasan na yon, wala akong maipapakita sa mga sa government na ako po ay handang umuwi, ay narito po ang ticket, kahit nasa bahay lang ako. So at least may proof ako na uuwi talaga ako. At irerespeto natin yung kanilang uh, batas. Irerespeto natin ang kagustuhan ng Canada. So umuwi po ako. So yung time na yon, umuwi ako ng mga August yata yun. O, umuwi ako ng August twenty twenty-two. At uh, nag-stay po ako ng two months sa Pilipinas. And then, ang kagandahan pa roon, ang kagandahan pa roon, yung paano ako nakabalik. At abangan po ninyo sa susunod na video kung paano po ako nakabalik. Maraming maraming salamat po kasi puno na po yung ano ko, <laughs> nandun na po yung mga ano, so alis na po ako. Abangan po ninyo ang susunod na video kung paano naman ako nakabalik sa biyaya ng Panginoon. God bless po sa inyong lahat. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon. Sana ay nagkaroon kayo ng konting uh, hamon. Huwag po kayong mawalan ng pag-asa.